Samantala, nagsagawa ng price at supply monitoring ang Department of Trade and Industry sa iba't ibang grocery store sa lalawigan ng Cebu para matiyak na ipatutupad ang nationwide price freeze sa mga bilihin ngayon o ayon na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Jessee Atienza ng PTV Cebu sa detalye.
Personal na nagtungo sa mga grocery store sa Talisay City, Mandaue City at Cebu City si DTI Secretary Cristina Roque. Ito'y para matiyak na napatutupad ang nationwide price freeze sa mga bilihin sa susunod na 2 buwan, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tugon rin ito ng pamahalaan kasabay ng pagdeklara ng State of National Calamity. Isa-isang sinuri ng kalihim ang mga pangunahing produkto na siyang malimit bilhin ng mga konsumidor gaya ng mga delata, instant noodles at maiinom na tubig.
Chinek lang po natin to make sure na yung presyo na dapat para sa consumers ay tamang presyo, na dapat hindi sila mag-price increase. So, marami po tayong tiningnan from the sardines to the bottled water to the new instant noodles. Yan po ang mga actually mga tinitignan or binibili talaga ng ating mga consumers. And so far, yung mga presyos even below the prices set by the DTI. So maganda po itong balita na kahit papano ay sumusunod po ang mga groceries and supermarket sa direktiba ng ating Pangulo na naka-price freeze po tayo for the next 60 days.
Maging ang mga sangkap at pagkain pang Noche Buena ay sinuri din ng DTI gaya ng fruit cocktail at maging hamon. Magandang balita ayon sa DTI, walang pinagbago sa presyo ng mga ito kumpara sa nakaraang taon.
Yes, nag-release na po kami last week ng Noche Buena, ng price guide para sa Noche Buena items, and we are happy to inform you that a lot of the items have no price increase, meaning kung ano yung presyo last year noong 2024, yun din po ang presyo this year.
Bagay na ikinatuwa ng mga konsumidor gaya ni Genevieve na binaha din ng kanilang bahay ng manalasa ang bagyong Tino.
Wow lang po. <laughs> Mas maganda po yun. Mas good news. Para makabenefit po kaming lahat na dapat kasi may mga calamity kasi tapos mas ma-benefit yung mga tao tas kasi may calamity. So mas mabuti na walang price increase.
Inaanyayahan naman ng Department of Trade and Industry ang ating mga kababayang nasa business sector na naging biktima rin ng pananalasa ng bagyong Tino na bumisita sa kanilang regional offices at maging sa kanilang mga negosyo center upang malaman kung anong mga tulong ang inaalok ng pamahalaan, gaya na lang ng Enterprise Rehabilitation Fund na pinondohan ng pamahalaan ng 3 billion pesos upang matulungan ang mga kababayang namumuhunan. Mula sa PTV Cebu, Jessee Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.